Mahal.
Oh.
Mahal, paluto naman ako nitong carbonara. Nagugutom na ako eh.
Ito na, mahal. Naghugas ako, oh.
Sige na, mahal.
Naghugas nga ako kanina pa eh. Kanina, hindi ka nag-aano. Ngayon, naghuhugas ako eh.
Nagugutom na ako eh. Ano?
Ito na. Kita mo, naghuhugas ako dahil ko hinugasan, oh.
Ayaw mo ba? Hindi mo ako gusto pagluto?
Ikaw na, mahal.
Sa iba ko papaluto to.
Ikaw na kasi.
Sige na, mahal.
Ikaw na. Ay, hindi naman sinabi naman agad eh. Nasabi ko naman sa'yo eh. Nasabi ko naman sa'yo na ano, ako na magluluto.
Ikaw na?
Ano ba? Oo, ano bang ano? Gusto mo, ano bang luto nito? Yung gusto mo may sabaw?
Mahal, carbonara yan.
Ay, Hindi.
hindi.
Para may iba naman.
Ano, sabaw.
Gusto mo? Ano natin? Isa natin, ha?
Sarapan mo ha.
Sasarapan ko, lalagyan ko ng mga tomato sauce.
Ay, hindi, walang tomato sauce yan. Carbonara, hindi spaghetti yan.
Sige na, umupo ka na, mahal. Sige na, umupo. Umupo ka na, mahal. Pahinga ka na. Sige na.
Thank you.
Oo, sige na. Pahinga ka na. Tawagin na lang kita. Sige na.
Ang pera.